Good afternoon, guys. So we are currently here sa... Wait lang, napataka na naman yung cam. Ano, dito kami ngayon sa may Intramuros. Kanina, gusto sana ni El na mag-B G C, pero sabi ko, ang dami ko na kasing vlogs doon at nandoon na rin naman kami last time para sa kanyang pagre-review, para sa kanyang exam. Pero, ayun, inaya ko siya dito sa may Intramuros kasi maraming lumalabas sa feed ko sa TikTok na ang daming mga perfect spots dito ng coffee. Eh, yun naman yung nirequest niya kanina. Wait lang, umuulan. Yun naman din yung nire-request niya kanina na mag-aral nga muna siya sa coffee shop. Okay, so from doon sa entrance ng Intramuros, ayun, nag-tricycle na lang kami ni El going here. Ito ba yon? Yung nakita mo? Going here dito sa may Starbucks. Saan to located?
Ito yung isa, tapos meron pa yung isa.
Tinanong kasi kami kung <laughs> motor ba namin yung kaya inano ko, inoff ko yung vlog kasi akala ko bawal. Pero ayun, we are here na sa may Starbucks. Ito ba yun?
Isa lang to, tapos meron pang isa doon sa may malapit sa cathedral.
Pwede lakaran.
Pwede naman na. Pero pag ano na lang, pag nawala na lang yung ulan.
Oh, sige. So, ayan. We are here na. So, saan sa ako? Ito. Ito, may saksakan. Ayan, order na muna kami ni El dito. And, oh, ito. Yan, naghanap, naghahanap kasi siya ng seat na, pero ako ito. Kaya, wait lang. Sorry guys, ang dilaw kasi nung ilaw. Sa kanya, kapag nag-coffee shop kami, the afternoon, ang gagamitin naming card is yung aking U B para, ayun. Actually, kahapon, share ko lang na tinawagan ko yung isa sa mga branch dito sa may Manila. Oh, wala na. Ayun. Going ba? Sige, sige. Ikaw na bahala dyan. Doon ako sa upuan. Wala akong drinks. Ayun. <laughs> Ayoko umorder ng drinks, guys. Kasi kakain din naman kami later. Going back. So, ayun. Kahapon, tumawag ako sa isa sa mga branch ng Union Bank. And tinanong ko, inalam ko kung paano yung, yung process ng paggamit ng card and, and, and in-explain naman din sa akin. At ayun, pinagagamit ko na kay El para, para naman magkaroon siya ng mga transaction.
At dalawa pala yung Starbucks. Yung isa malapit sa Cathedral and itong Starbucks na to is, ito yung medyo malapit. Pero kapag tumila yung ulan, ay, baka pumunta rin kami doon maya-maya. Order mo.
White chocolate mocha tsaka pistachio
Ay, ito rin yung in-order niyo last time. Sa may B G C. It's been two or three hours since na nandito kami ni El. At, ayun, bumili na ako ng Cobra sa labas. Kasi sabi ko, I need something na energy drink. So, ayun, napabili ako. And, ang plano talaga, after namin dito sa coffee shop, is pupunta kami dun sa Fusion Alley, di ba? Sa Fusion Alley, yun naman ay located sa may U S T. Eh, since tumila na, na rin naman yung ulan and kasama ni El yung kanya mga ka-workmate. So, nag-aya kasi na mag-food trip doon. Pero kung malakas ang ulan at hindi sila matutuloy, sana magsasamyo. Pero sige, try, i-try natin kung kamusta at kung maganda ba talaga dun sa Fusion Alley sa may Espanya.
Ay, sila!
While waiting dun sa mga ka-workmate ni El, ayun, nandito na naman na kami sa may P. Noval. And ayun na sila. Okay guys, we are here na sa may Fusion Alley. And mas maganda pala na mas maaga or mas maaga kami nakapunta para may liwanag and hindi natin kailangan ng kung ano-anong ilaw. Pero ano bang first stop? First stop is chicken feet. Ayan, dito sa Umay.
Ay!
Feet and feet.
M I?
First stop, eto ba yung order mo? First stop is, ayan, ang walang kamatayang chicken feet. So, si El lang ang may favorite ng chicken feet na yan. Pero mamaya, titikman ko. And dito sa side is yung kanyang uh, samyang omelette. Pero later na yan. Kasi punta tayo dun sa next stall. So, ano naman masasabi mo sa, ang dami, ang daming pwedeng kainan dito, guys.
Dami food choices.
Oo nga, ano next natin? Saan tayo? Saan ba yung sinasabi ng baga?
Bumili sila ng baga.
Ayan, ang dami ga. Ay, pihaya. Hmm, mamaya, balikan natin. Ito, meron dito mga sushis. Tapos, mga drinks, mga lemonade sa kabila. At itong chow fan na rice. Ay, yan siya.
May lechon dito.
Oo nga, ay, ayun na. Hindi pa kasi na-chop yung lechon, pero ang dami talagang food selections na makikita dito sa The Fusion Alley. At isang diretso yan, guys, so kung makikita ninyo. Ay, ang daming tao nakikita. Ayan. Isang diretso hanggang sa dulo. Puntahan natin at explore pa natin to. Dito tayo sa may popcorn chicken. So, ang in-order namin is yung chicken poppers with rice. So, ayan siya. Ang sarap.
Plain. Same lang ano, po ang ano. Pag fried rice po ma'am, one ten. Pag plain naman po, ninety-nine. Yung ninety-nine. Dalawa po.
Sa next, which is a crunch and spice. So ito, yung iba't ibang klase ng buldak, and then ayan, ganito siya ginagawa. So ang in-order namin is, wait lang, <laughs> gulo na ka. So ang in-order pala namin is yung ano na lang, carbonara. Tapos mag-share na lang kami ni El. So sabi niya sa akin, ipunin na lang daw muna. Tapos kung saan kami uupo na area, doon namin titikman lahat ng pinamili namin dito sa, yan, sa mga booths. This is yung kanilang crispy, ayan, crispy bagnet. Ang sarap ng fried rice. Ayan siya. Excited eh, yun sa mocktails. <laughs> Ayan. Pero, siguro later na kapag pauwi na kami ni El na bibili ng ganyang cocktails. Pero itanong natin, ate magkano? Ah, saan? Wait lang, tignan ko muna guys. Wait lang. Lapag ko muna yung cam, no? Kasi ang hassle eh. Parami na ng parami ang aking bitbit. At babalik kami dito mamaya ate, pag nakakain na kami. So ayan, so mocktails. And ano ba? Ano to? Ano yung hina- hinalo niyo? Parang,
Simbang gabi po siya, inspired siya sa may puto bumbong.
tapos vodka ba? Ay, may alak ba?
Ano po yan? Um, non-alcoholic po.
Ah, non-alcoholic. Pero may alcoholic din, wala.
Wala po.
Mali pala. Akala ko kasi mga cocktails na may alak, pero tatry pa rin namin. Ayan siya.
Ah,
Akala ko may alcohol, pero wala pa. Pero try natin ito. Asan yun? Yung simbang gabi.
ah, sa U S T, kaya bawal. Sabagay.
Pili na lang kami ng gin. Balik kami ate ha.
Ikaw na lang maglalagay.
Babalik na lang kami dito mamaya guys. Next is, dito naman tayo sa baga ng mama mo. So ayan. Wala pa kasi, pero ang order namin is yung kanilang large, one hundred pesos. Guys, binuksan na yung lechon. Kanina kasi nakasarado pa yan, pero ayan. Uy, parang ang sarap ng ano na yun. Buldak na yun, yung may cheese sa ibabaw. Pero ito talaga ang gusto ko eh. Yan, lechon. Order na ako ng lechon with rice, one hundred pesos. At ito naman is, ito, chow fan rice. seventy. seventy yung merong Hungarian. So, sige, order din ako ng isa.
Guys, while waiting dun sa baga na inantay ni El, kuya, isang avocado po. Ayan, order muna ako ng drinks. Alam mo, parang yung seventy, yung pinakamalaki. Ah, yung eighty. Ayan. So, order muna ako na maiinom, no? Kasi medyo nagugutom na ako. Pero, patapos na rin naman. La- I think last na yung baga. After nun, punta na tayo sa next destination. Oh, ayun na guys, tikman na natin. Thank you. Ay, sorry, sorry. Ang in-order ko is yung kanilang eighty pesos. So, balikan natin si El para painumin din natin siya. For sure na uhaw na yun. Uy, ang sarap. Sarap ng lasa. Kalasa niya yung mga collagen drink, especially avocado drink na tinitimpla ko. Okay guys, next stop dito naman sa James and Che. So ayan, umorder na si El nang. Atin ko na lang famous la, pakita mo yung chicken barbecue.
Ah, hindi yung chicken barbecue.
Ah, ano ba? Ah, chicken skin, sorry.
Chicken skin.
Chicken skin, tapos ito. Ito pala yung chicken barbecue nila. Tapos ito yung kanilang tab...
Ito chicken barbecue.
Ano to?
Ito pork.
Ah, pork. Pork, and ito yung chicken.
Chicken skin? Ah. Ah, ito pa. Chicken barbecue.
Tapos, meron din sila mga, ayun, meron talong, salted egg, at ito, meron.
Mas
Ito may liempo rin. Tapos,
Eto, gusto mo? What?
ay, okay. Ito,
Barbecue. Gusto ko barbecue? Ayaw.
sige, isang barbecue. Basta guys, marami pa dun. Ayun, bologna. Done na ako magbayad ng mga in-order ni El. Si El, nag-restroom lang. Pero ang susunod kong bibilin is yung scallops. Wait lang. Asan ba yun? Asan ba yung scallops na yun? At ang mura lang ng naging bill namin dito sa James and Che. Parang three hundred plus lang. Wait lang. Ayun, nakita ko na yung bilihan ng dito, dito pala. Saan ba?
Oo nga raw, sabi nga raw.
Turo ng turo. Wait lang, guys. Gusto ko talaga matikman yung scallops eh. Kasi seafood. Pero, ayan na siya. Naman is yung bilihan ng, ayan, mga tiramisu. Yan. Pero, later na kami bibili niyan, panghimagas. After namin kainin lahat ng mga pinagbibili namin. At wait lang, punta ako muna yung later na lang. Pero yung scallops, sabi ko babalikan ko. So, tignan natin kung okay na.
Okay na guys, ayan na, naluto na. Ite-take out sana ni Kuya, ipa-plastic niya. Pero sabi ko, wag na. Bitbitin ko na lang, malapit lang naman kasi yung place kung saan kami mag di-dinner. So, ayan na siya guys. Ayan na. Ayan, start na. So, ano ba to? Ah, ito yung cheesy buldak. So, wait lang, try natin. Ako medyo kinakabahan ako guys kasi maanghang to.
Kaya taga Makati.
Labo. Tikman natin.
Te, maghihintay yun hanggang seven. Te, kung six, te, te, kung six thirty tayo sumakay, makakarating tayo doon.
Ang sarap. Ang sarap niya guys.
seven thirty.
Mm.
Hindi, seven. seven ikaw, seven thirty pala.
Hindi. Tapos ito, scallops.
Dry na siya.
Na-absorb na nung ano, cheese.
Hindi, okay yan. Pag sasakay agad tayo. Ano, tawag dito, kapalaran sa siksikan ng E G.
Isa pang masarap. Wait lang. Ang gusto ko rin matikman is yung ano to ay
Pwede pa.
Lechon.
lechon. Yung binili ko kanina. Meron bang option doon na lechon lang?
Di ba ako katulad nagtatanong?
Parang.
Lechon, lechon rice. So, ayan, tikman natin. Uy, ang sarap. Yung taba, ay, yung taba. Yung balat.
Alam mo,
Ano? Bakit?
masarap magluto ninang.
Ayun.
Namin lahat.
Hmm.
Ninang ko. Lalo na baby backward specialty niya. Kaya, ang taas ng ano ko.
Balot your tayo dito. Grabe, ang sarap, guys. Tapos ito, ano ba to?
Hindi na nanguya.
Bopis ba to?
Hindi ko alam. Oo, oh, laman loob.
Kala ko kasama natin si Juliet.
Opo. Magkano yan?
O yan, guys.
Masarap naman. Magkano na?
Lagay muna natin here. Ano pa ito isa? Ito, poppers ata eh.
Di ako.
Chicken poppers.
Ayos din ako.
Doon din sa may harap. Si Mang Sai. Tsaka si Mang Mirs. Sweet corn.
Ito, yan. May basil. Tapos ito, wait lang. Kamayin ko na.
Magkano yun?
Panalo din chicken poppers. Tapos yung kanin. Wait lang, may sauce eh.
Magkakasawsawan ba tayo kahit hindi?
Basil. Ah, may gravy.
Ma'am,
Ano lang? May natin gravy.
Kahit hindi talaga.
di mo nakakalain na malakas na kumain.
Sinasabi nga na,
Ano nasabi nga kami, grabe.
Iba yung ano.
Nung nagsamgyup.
Hindi ito gravy.
Oo nga pala, nagsamgyup na tayo minsan.
Kainin ko muna to, guys. Done! At so far, so good. Lahat ng food na binili namin na enjoy ko. Although, hindi lahat natikman ko, pero goods na goods na rin. Ang pinaka nagustuhan ko is, syempre, yung lechon, yung scallops, tapos, ano pa ba isa? Yung inihaw na chicken skin at yung chicharong bulaklak. So yun guys, labi ka, ano nagustuhan mo sa food?
Yung chicken feet.
Oo, yun, isa. May take out ka pa ba?
Meron pa.
Actually, meron pa kami natirang chicken feet, tapos yung mga inihaw, and then yung baga. Yun na lang. Mamaya, yun yung kakainin namin pag pauwi.